So ngayon, malalaman natin kung papaano mag-loan sa GCash. Ayan, so click mo lang yung borrow and then GLoan. Ayan, so dito, pwede kang mag-borrow up to 5,000 pesos. At ang interest ay siyempre mabigat din sa bulsa. Ayan, so depende yan sa inyo kung ipoproceed nyo na mag-loan. So, ganito lang yan. Ayan, so dahil sa mahal na mahal tayo ni GCash, ay hindi siya nagpapahiram ng 1,000. Ayan, so gusto niya sagarin mo ang 4,000 to 5,000. Para siyempre siguro uutang ka na lang din, eh lakihan mo na. Ayan, so ang interest lang naman niya is 755 a month. At babawasan ka niya ng processing fee, which is 150. And then, isi-select natin yung purpose, no, nung loan. So, meron diyang business expense, debt consolidation, emergency, medical, educational, travel, special occasion, general expense, pay bills. So, dun tayo sa emergency. Kasi usually, kaya tayo naglo-loan kasi nga emergency or talagang gipit lang. Ayan. So, proceed tayo sa get this loan. Ayan, so naka-breakdown dito yung principal amount, interest, processing fee, duration. Tagal-tagal din, no, kasi 9 months din. Payment due sa first. Yan, nakalagay na yung date. Ayan, so kung maganda ang record mo kay GCash sa pagbabayad mo, hindi ka late, the next na maglo-loan ka is pwede siyang lumaki. So like, instead na 5,000, pwede siyang maging 10K. Ayan. Ayan, so continue. Tapos, i-review mo yung information mo. And then, pag okay na, ma-review mo, then click next.
And then dito, meron pang additional information. At after mo ma-provide yung mga information na yon, sa baba niya is emergency contact na dapat mailagay mo na rin. Kasi pag hindi mo nalagyan ng emergency contact <laughs> ay hindi ka makakapag-next. So after mo mailagay, then click next. And then, re-review mo yung information and then click mo yung agree doon sa agreement para masubmit yung application mo. Once masubmit, ayan, so nandito na naman tayo dito sa i-review mo yung ilo-loan mo. And then, ika-click mo na naman yung agreement na nasa baba, yung dalawang box para ma-continue mo yung loan mo. Yan, so once na ma-click mo yung continue, dadalhin ka naman nito sa papakita niyo yung amount na marireceive mo, which is 450. And then, i-confirm mo na ngayon. So, once na ma-confirm, ang last step is i-provide mo dito sa mga boxes na yan yung authentication code na sinend ni Gcash doon sa number na registered sa Gcash mo. So, dapat yung number is nasa iyo lang. Okay? So, wala siya sa iba. So, yun yung pinaka-last. And then, tsaka na sunod, saka nyo na ma-experience kung nandyan na yung niloan nyo. Kasi dito sa video na pinakita ko sa inyo is pinakita ko lang yung proseso, pero siyempre hindi ako maglo-loan. So hanggang dito lang to. Siguro baka by next, baka maisipan kong subukan. Maggagawa ulit ako ng video. Okay? So thank you. Bye-bye.